Wait, wait lang, wait. Wait lang, wait. Uh... Oh, makikusog lang ho. Kasa pa yan. Ah! Uh... Uh... naputulan tayo. P*****! Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Sa Cebuana, walang drama. Pwede saan man sa over 3,200 branches nationwide! magsangla na dahil up to 30% higher ang appraisal rate. Basta sangla, si Juana Luwilier, tiwala!